Ito, ito po ay uh, likha ng Diyos na may kapal at siya po ang may gawa dito. Napakaganda po dito yung mga punong kahoy sapagkat siya po ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, na siya po ang Diyos na nagbigay natin ng buhay. Sapagkat mayroon pong dalawang katanungan. Ang una pong tanong ay, gaano po kahalaga yung spiritual body doon po sa physical body na ginawa ng Diyos na tao na mula po sa alikabok? At pangalawa pong tanong ay ganito po. Paano po maibihis ang spiritual body doon po sa physical na katawang lupa? At paano makapasok sa kaharian ng Diyos? Meron pong dalawang tao na ginawa po ng Diyos. Ang unang tao na ginawa ng Diyos, iyon pong Adam na nagmula po sa, sa lupa, na ang tawag po ay Adam, taong Adam. Ito po'y babae at lalaki, ayon po sa Genesis. Marami pong talata mababasa dyan. Chapter one verse twenty-seven, na ginawa po ng Diyos ang tao, dalawang uring tao. Ang tao na si Adan na mula sa lupa, na kasama si Eva, babae at lalaki. Ito po ang unang taong ginawa ng Diyos na mula po sa lupa, si Adam at si Eva. Iyon pong Adam na nagmula sa langit, si Adam po ang tao na kawangis ng Diyos. Siya po, ito pong Adam na ito, ay ginawa ng Diyos na kanyang kawanis, kawangis, I mean, or man from the likeness and the image of God, or spiritual body. Kaya, bakit po ito ginawa ng Diyos, itong taong ito, na kanyang kawangis? O gaano po kahalaga ang taong ginawa ng Diyos na kawangis niya sa taong Adam na mula sa lupa? Gaano po ito kahalaga, itong spiritual body, dito po sa natural body o taong nagmula sa lupa? Itong dalawang taong ito ay puro ito ginawa ng Diyos. Kaya, Palaisipan po mga kaibigan kung bakit ginawa itong spiritual body or man from the likeness and the image of God at itong natural body na man from the dust. Hmm. Kaya, mga kaibigan, basahin po natin sa First Corinthians chapter fifteen verse forty-five kung gaano po kahalaga ang natural body o taong kawangis ng Diyos na kanyang ginawa doon po sa taong Adam na mula sa lupa. Basahin po natin. Ganito po ang pagkasabi sa N I V version. Ganito po. First Corinthians chapter fifteen verse forty-five. So it is written, the first man Adam became a living being. The last Adam, a life-giving spirit. Ganito po kahalaga ang spiritual body. Itong spiritual body na kawangis ng Diyos ay espiritu na nagbibigay buhay dito po sa spiritual body o tao na physical o si Adam. Kaya, ganyan po kahalaga ang spiritual body dito po sa spiritual body. Dahil ito po ang ginawang tao ng Diyos upang itong spiritual body, ay natural body I mean, upang siya mabigyan ng buhay na walang hanggan. Dahil itong natural body or man from the dust, ito po'y walang buhay sa paningin ng Diyos. Dahil ito pong katawang ito, siya po ang tao na uh, tinatawag na hindi siya nagkaroon ng, uh, hindi siya naging kawangis ng Diyos o hindi siya sumusunod sa kautusan ng Diyos. Kaya, ito po ay, itong natural body ay patay sa harapan ng Diyos. Kaya, dahil mahal ng Diyos ang tao na mula sa lupa, gumawa ang Diyos ng paraan upang ito'y magkaroon ng buhay. Sapagkat itong natural body, siya po ang Nagbigay ng buhay o espiritu na nagbibigay buhay dito po sa taong lupa. Kaya, sa ano pong paraan ito, itong natural body, mapunta or maibihis sa natural body? Yan po mga kapatid at kaibigan, ang paraan upang ang natural body mabigyan po ng buhay na walang hanggan. Kaya, ganun po kahalaga ang spiritual body o ang taong ginawa ng Diyos na kanyang kawangis upang maibihis doon po sa natural body o katawang lupa. Kaya ang tanong, gaano, paano po, sa ano pong paraan maibihis ang spiritual body sa katawang lupa o tao? Nandito po tayo sa pangalawang tanong. Ang tanong po ay ganito. Paano po maibihis ang spiritual body doon po sa pisikal na anyo ng tao? Yun po ang pangalawang tanong. Ang kanyang kamatayan ng Panginoong Jesucristo at pagkabuhay muli, ito po ang nagpapatawad sa mga mayroong nananampalataya at nagsisisi. Bagamat hindi po lahat ng tao ay sakop sa kamatayan ng Panginoong Jesucristo. Eh sino po ba ang sakop nito? Ang sakop po nito, ayon po sa Romans chapter three, verse twenty-five, yun lamang pong may pananampalataya. Ang sabi doon sa isang kataga, through faith in His blood. So lahat ng may pananampalataya, yun lang po ang may sakop ditong kamatayan ng Panginoon Jesucristo. Dahil itong natural body, ito po ay makasalanan sa paningin ng Diyos. Kaya, kailangan magkaroon ng pananampalataya itong natural body at magsisisi sa kanyang nagawang kasalanan upang mapatawad dito sa kamatayan at pagkabuhay muli ng Panginoong Jesucristo. Bagamat ang sabi ng ang sabi ng uh, kasulatan, faith without action or faith without accompanied by action is dead. Ano po ba ang aksyon o gawa upang magkaroon ang, ng buhay ang isang pananampalataya. At yun ang dahilan upang makapasok sa kaharian ng Diyos. At paraan upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Ano po yung paraan na yan? Sa Aklat ng Juan, chapter three, verse five, basahin po natin kung ano ang paraan upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Okay. Jesus answered, I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Yun po ang paraan upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Itong natural body, kailangan po siyang mananampalataya sa kamatayan at pagkabuhay muli ng Panginoong Kristo at magsisisi at magpabautismo sa tubig or water baptism of repentance upang itong spiritual body maibihis dito sa natural body o katawang lupa. Dahil ito po ang paraan sa water baptism of repentance. Dito po mangyari na ipinanganak sa espiritu ang natural body at maibihis ang spiritual body sa natural body, itong katawang lupa. Upang siya ay may karapatan makapasok sa kaharian ng Diyos dahil siya po ay ipinanganak na sa Espiritu sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at pagsisisi at bautismo sa tubig or water baptism of repentance. Marami pong salamat, mga kaibigan.